Hello guys, kararating lang namin galing sa field trip ng alaga ko. Naku, napaka nakakapagod. Nakakapagod guys kasi marami silang activities, no? Tapos, ah, siyempre dahil importante sa akin na inaalalayan ko rin yung aking alaga, mayroon din pagkakataon na pati yung ibang mga senior citizen ay ah, naanuhan ko rin, napag, napagbalingan ko rin ng atensyon. So, nakakapagod pala guys, no? So, yun na nga, kanina habang nasa mga activities kami, yung time na yun na nag-exercise na kami, exercise, eh biglang may hinimatay. May hinimatay na ano, na kasama namin, babae. Eh di pinahig, pina, in, inupo siya doon sa isang tabi. Ngayon, in, habang nag-exercise kami, napansin ko siya na nandoon sa isang sulok, nakaganon, naka, nakapikit yung mata. So, nag-ano ako, nag, nag-alala rin ako. Wala namang ano, nag-asikaso sa kanya. So, yun na nga guys, maya-maya, hindi ko rin natiis ang aking sarili, no? Huminto ako sa aking activities, huminto ako, umalis ako doon sa inuupuan ko, sila, nagpatuloy sila. Kaya lang, nagtaka sila bakit ako huminto. Yun nga, pinuntahan ko yung, yung nahilo, yung nagpahinga doon sa isang tabi, nakapikit kasi masakit ang ulo, nahihilo siya. Ang ginawa ko, kasi dala-dala ko yung bag ko, nandoon yung gamit ko na pang ano, yung pangsinghot sa ilong. Ano siya, uh, shout out sa iyo Marlene Duty, dahil yung binigay mo sa akin, nakakatulong yun dahil inano ko, uh, ginamit ko doon sa ano, sa senior citizen na nahihilo. So, nilagyan ko siya dito sa noo, sa dalawang gilid, binahid ko pati sa ilong, pati sa ilong. So, parang nahismasan, nahimasmasan siya. So, yun na nga guys. Habang ano, parang pinipisil-pisil ko rin yung kanyang mga braso kasi malamig. Pinipisil-pisil ko nga. Maya-maya may dumating ng mga nurse. Kung kailan ako nag-asikaso doon sa ano, sa, sa babae, saka naman nagdatingan, saka naman dumating yung nurse at saka yung ibang volunteer doon, diba? Tapos tinanong nila ako kung nurse ba raw ako. Sabi ko hindi, hindi ako nurse. Sabi ko ano ako, katulong ako. Taga-alaga ako ng alaga ko. Ginanyan ko sila. So hi, ano, inanuhan nila, binipi nila yung ano, normal naman, kaya lang nahihilo lang talaga siya. Yun na nga, no? Nang, nang, natatawa ako sa sarili ko kasi ang tagal-tagal na niya doon sa sulok. Ang tagal na niya doon sa sulok na ano, nakapikit, nahihilo at ano, masakit ang ulo. Kung hindi ako tumayo para lapitan siya at tulungan, wala pang mga siguro mga ten minutes saka nagdat saka dumating yung ano, yung nurse, may dala-dalang ano, gamit sa pang blood pressure. So yun na nga.
Kinuha nila agad ng blood pressure. Ay, ano naman, normal naman sa tingin ko. So yun, ang ginawa ko, ipinaubaya ko na sa kanila. Hindi na ako nag-ano, nag, bumalik na ako sa pwesto ko. So shout out sa iyo, Marlene, dahil yung binigay mo sa akin na pangsingot sa ilong, panglagay sa lalamunan kapag sinisipon ka at inuubo, nagamit ko siya. <laughs> Thank you so much. <laughs>